Yan guys. Good morning, good morning, good morning everyone. Yan mga kariser. Andito tayo sa Makati. Katatapos lang ng pick up natin ng shuttle, ANC. Shuttle service tayo mga kariser. Yan mga kariser. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Yan po mga kariser, Peninsula. Dito tayo sa Makati Avenue mga kariser. Grabing traffic mga kariser. Grabe na traffic mga kariser. At tayo suportahan niyo ng channel ko, Racer Moto Vlog. Pakipindot na lang po ang notification bell. Yan po mga kariser. Stop na, pero gino. Yun lang, kamuti man tayo. Sabi naman na. Gumagalaw-galaw mga kariser. Makati Up. Mga kariser. Yan, Swileg, Walter Mart dito sa Makati Hub. Yan, si Willie, dyan din kami, pumipick up din kami. Customer din ni Madam yan, ni Madam Lea. Yan mga kariser. At katatapos lang tayo ng ANC. At tayo papahinga na muna. At babalik tayo mamayang alas 4. Ayan mga kariser, stop the way muna, stop the way. Yan mga kariser, I will go my way.
I can see the following longer. Alas 9 na naman, mga karacer. Yan, mga tropa pets, mga idol. Idol sa Araneta, Roleta. Yan, mga karacer. Tayo papunta na ng C5, BGC, handa natin, mga karacer. Oh. Inaantok tayo, mga karacer. Traffic na naman. Ay, nako. Oh, nakaguna. Mga tropa pets, nakaguna. Nakaguna, pare koy. Galaw-galaw. Baka ma-stroke. Yan, mga karacer. Oh, stop na naman. Ay, nako. Iba daw. Ay, sus. Oh. Ay, badaw, nagpago na naman. Ay, sus. Ang ginawa ng kuno kay pakaliwa yung kuno, inunahan ng padiretso.
Oh, yan mga ka-racer. Oh, ay, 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 iti na, ay. Bumawi si Kong Nissan. Ay, badaw! Ay, sus! Yan, Cubao. Baclaran. C5. Pag kumanan ka, Baclaran ka. Pag tumaas ka, Cubao. Tumaas ka, C5. Pagkatapos kumanan ka ulit dito, padiretso papunta na ng Cubao. Yan, mga ka-racer. Yan, mga ka-racer, BGC, Guadalupe, Fort Bonifacio, Taguig. Yan, mga ka-racer, Fort Bonifacio, Taguig. Oh. Iksian ko lang yung vlog ko, mga ka-racer. Tapusin ko na. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat, mga tropa pets. Mga tropa pets, maraming maraming salamat. Thank you. You're watching TV. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Paki-follow, like, share, comments na lang. Updated po kayo sa mga ina-upload kong videos. Racer Moto Vlog. Thank you. You're watching.